Authentic. Ganyan inilarawan ng content creator na si Chloe San Jose ang kanyang sarili sa gitna ng mga kanegahang binabato sa kanya. Aminado ang controversial na girlfriend ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na mahirap din ang kanyang pinagdaraanan, lalo na ngayong patuloy siyang nakakatanggap ng mga hate comments sa social media. Pero nagpasalamat pa rin ang dalaga dahil marami pa rin ang taong sumusuporta at nagmamahal sa kanya na nagsasabing huwag nilang bibitawan ni Carlos ang isa't isa kahit na binabanatan sila ng haters. Hanggang ngayon kasi ay si Chloe pa rin ang sinisisi ng mga netizens kung bakit nasira ang pamilya Yulo. Partikular na ang relasyon ng kanyang boyfriend na si Carlos sa kanyang pamilya. Lumalabas kasing hindi boto sa kanya ang mga magulang ng Pinoy champ. Feeling din ng ilang netizens ay mas kinampihan ni Kaloy ang kanyang jowa kaysa sa kanyang sariling pamilya. Kitang-kita naman daw na mas malakas ang impluwensya ni Chloe kay Carlos kaysa sa mga magulang niya. Sa isang interview ay natanong siya kung anong feeling na palagi siyang pinag-uusapan sa social media, maging sa mga entertainment sites. "Parang ang hirap po pala na ano rin kayo. Parang naka-caught in the middle kung do I stay authentic or do I please the people na nagsasabi ng ano," simulang pahayag ni Chloe. "So ang hirap po pala, but of course I stayed true to myself and stayed authentic because that's who I am," sabi pa ng dalaga. Hangga't maaari raw ay hindi na niya iniintindi ang pambabash sa kanya dahil alam niyang maapektuhan lamang siya. Mas gusto raw niyang basahin ang mga magagandang comments na nababasa niya. Ilan daw sa magagandang message na nababasa niya online ay nagsasabing nai-inspire sila sa tapang at pagpapakatotoo niya sa kanyang sarili at sa ibang tao. Like, "Thank you, ate, for being an inspiration na maging strong and maging totoo sa sarili and really fighting for what you want po. And that really touches me po kasi nalaman ko na may nai-inspire pala ako na ipinaglaban ang sarili nila," pahayag ni Chloe. Samantala, kung may gustong i-pursue si Chloe sa entertainment industry, yan ay ang kanyang pagiging singer and performer. Hinding-hindi raw niya makakalimutan ang naging guesting niya kamakailan sa ASAP Natin 'To ng ABS-CBN. "I want po sana maging singer pa. Siguro or bigger singer, bigger performer," say ng dalaga na ultimate dream na makasama on stage ang kanyang idol na si Asia Songbird Regine Velasquez. "Yun po kasi yung pinipiyesa ko when I was younger sa karaoke, yung Dadalhin, Araw-Gabi, mga ganun po," pag-aalala ng GF ni Kaloy.